Professor. Ano naman ang kinalaman dito sa sinasabi kong lumabas na ang tunay na anyo ni Rizatanaz Hontiveros? Well, dahil ang kanyang PR nga po, mula nung siya'y nasa Congress hanggang siya'y tumakbo ng Senado, eh siya daw po ay para sa karapatang pantao. Pero ano po ang nabalita kahapon lamang? Si Rizatanaz Hontiveros na nagsasabing siya ay sumusuporta sa karapatang pantao, ay siyang lumabag sa karapatan ng malayang pananalita sa pamamagitan ng pagsasampa ng cyber libel cases laban doon sa mga vloggers na di umano ay nagkalat nung testimonya ni alias Rene na nagsasabi na siya ay binayaran para tumayong testigo laban kay Pastor Quiboloy, kay PRRD at kay Inday Sara Duterte. Bakit ko po sinasabi na ang pagsampa ng isang cyber libel ay patunay na ikaw ay kalaban ng karapatang pantao? Well, unang-una, meron po akong legal na basihan. Nadulog na po natin ito sa UN Committee on Human Rights. At ito yung kaso ng Adonis versus Republic of the Philippines. Doon po sa Adonis versus Republic of the Philippines, eh ito po yung reporter na pinakulong ng nasirang speaker ng Kamara de Representante, matinding katunggali ni Tatay Digong, si dating Speaker Nograles. Pinakulong niya isang reporter na hindi lang po nag-ulat na nahuli ng asawa ng babae na kasama, nakasiping ni Nograles, itong ang si speaker, at dahil itong asawa ay nasa militar, eh nagtatatakbo na hubo-hubo sa isang hotel sa Makati itong nasirang Speaker Nograles. Ito pong dahilan kaya hindi po kami ever naging magkasundo nitong mga Nograles. Dalawa pong magkapatid yan, tatlong magkapatid yan, dalawa nanilbihan sa, tatlo silang tatlo nanilbihan sa Kamara at isa ay naging kasama pa sa gabinete. At alam naman natin kung anong ginawa in the end. Matapos ng ma-appoint ng dalawang beses ni Tatay Digong sa Commission on Civil Service at bilang miyembro ng gabinete, linabanan ng Tatay Digong at sinasabi na hindi daw angkop para mamuno sa Davao ang Tatay Digong. Alam niyo na kung sinong Nograles yan. Pero siyempre, kung ano ang puno, siya rin bunga. Kung bulok ang puno, bulok din ang mga prutas. At puro bulok naman yung anak niya talaga. In any case, nung isinawalat at isinadula pa ni Adonis yung pagtatakbo na hubad-hubad ni Nograles, eh siyempre, ang Nograles, Speaker of the House, ginawa ng paraan. Sa Davao niya sinampa ang kasong libelo at miski hindi po nakapag-participate itong si Adonis, ay siya'y nahatulan na guilty.
Nung nalaman ko siya nakakulong na sa Davao Penal Colony, eh sabi ko baka naman pwede natin tulungan yan dahil bilang isang profesor ng international law at international lawyer, ang sabi ko, may remedyo dyan. Dalhin natin ang kaso sa UN Committee on Human Rights. Ano ba itong UN Committee on Human Rights? Ito po ay isang treaty monitoring body. Ang trabaho nila ay binabantayan ng mga bansa kung sila ba ay tumutupad sa kanilang obligasyon sa mga kasunduan tungkol sa karapatang pantao, kasama na dyan yung International Covenant on Civil and Political Rights, kung saan nagsasabi na wala dapat batas na ipapasa ang kahit anong bansa na sumusupil sa karapatan ng malayang pananalita at malayang pamamahayag. Now, ang sabi ko, at ito yung kauna-unang pagkakataon na nagkaroon ako ng chance para ma-meet si Tatay Digong at makipagtrabaho sa kanya. Sabi niya, totoo ba na may ganyan? Sabi ko, opo. Pwede pong mabaliwala ang mga desisyon ng lokal na hukuman kung ito po ay labag sa ating mga obligasyon sa larangan ng karapatang pantao. Sige nga, tignan nga natin yan. So yan po yung unang-unang pagkakataon ako po ay nakapagtrabaho kasama si Tatay Digong. Nagwagi po kami nung dinala namin sa UN Committee on Human Rights. At ang desisyon ngayon sa Adonis versus Republic of the Philippines ay ang criminal libel ay labag sa malayang pananalita. Bakit? Well, unang-una, ang sabi ng Committee on Human Rights na binubuo po ng pinaka-respetadong mga eksperto sa larangan ng karapatang pantao sa buong daigdig ay dahil hindi raw ito proporsyonal doon sa nais na makamit ng batas at ito ay protektahan ng privacy ng mga pribadong mga individual. Ibig sabihin, meron pong ibang pamamaraan kung ang ninanais ng batas ay maprotektahan yung karapatan ng mga individual na huwag paghimasukan ang kanilang mga pribadong buhay. At ano yung alternatibo na yon? Yung pagbibigay po ng civil damages. Hindi po pwede kasi na habang sinasabi natin na ang karapatan ng malayang pananalita ay napaka-importante sa isang demokrasya, eh dahil sa pananalita, may makukulong. Hindi po angkop yung pagkakakulong dun sa layunin ng libel law na protektahan yung privacy ng mga pribadong individual. At ang alternatibo dito ay yung pagbabayad ng daños perjuicios pero walang kulong. At ang pangalawa, ang sabi ng yun nga po, ng UN Human Rights Committee, hindi lang siya paglalabag sa karapatan ng malayang pananalita, merong alternatibo at ang alternatibo nga ay ang pagbabayad ng daños perwisyo.